Talagang kapansin-pansin ang kahusayan ng batang aktres na si Jillian Ward sa mundo ng showbiz. Bata pa lamang siya ay nakilala na siya ng publiko bilang isang child star, ngunit habang lumilipas ang panahon, mas lalo niyang pinatutunayan na hindi lamang siya basta isang artista, kundi isa ring multitalented na performer. Bukod sa kanyang husay sa pag-arte na ilang beses nang napatunayan sa mga teleserye at pelikula, ipinamalas din ni Jillian ang kanyang talento sa pagkanta at pagsayaw. Sa bawat paglabas niya sa entablado o kahit sa social media, hindi maikakaila ang kanyang versatility na hinahangaan ng maraming netizens. Hindi lamang sa talento nagwawagi si Jillian, kundi pati na rin sa kanyang angking kagandahan at karisma. Sa kanyang murang edad, napaka-classy at napaka-sexy na niyang tingnan, dahilan upang maraming fans ang humanga at patuloy na sumuporta sa kanya. Maging sa kanyang mga pictorial at video content online, makikita kung gaano niya kayang dalhin ang sarili na parang isang ganap na beauty queen. Kaya naman hindi nakapagtataka na may ilang netizens na nagbiro at nagsabi na kung nabiyayaan pa raw sana siya ng dagdag na tangkad, tiyak na maaari siyang sumali sa mga prestihiyosong beauty pageant gaya ng Miss Universe. Kung susuriin, may malaking posibilidad ito. Ang kanyang mukha ay may international appeal, bagay na bagay sa mga beauty contest sa buong mundo. Ang kanyang confidence, charm, at talento ay pasok din sa mga pamantayan ng mga beauty queen. Kung sakali mang pumasok siya sa larangan ng pageantry, malaki ang tsansa niyang makilala hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa. Ngunit kahit wala pa siya sa mundo ng beauty pageants, sapat na ang kanyang kasalukuyang career upang ipakita na siya ay isa sa pinakamatagumpay na batang aktres ng kanyang henerasyon. Patuloy ang kanyang pag-angat, patunay na may malaking hinaharap si Jillian Ward sa showbiz. Habang tumatagal, mas lalo siyang gumaganda, mas lumalakas ang kanyang confidence, at mas humuhusay sa kanyang craft. Kaya naman hindi nakapagtataka na maraming netizens at tagahanga ang nagsasabing si Jillian ay tunay na total package, maganda, talented, at may malawak na potensyal. Sa bawat role na kanyang ginagampanan at sa bawat performance na kanyang ipinapakita, malinaw na siya ay isa sa mga artistang dapat abangan at mas lalo pang susuportahan sa mga darating na taon.